Guys, dadalhin natin yung punla nating pechay sa taas. Yan, dalawang tray yan. Sakto na ulan. Di, hindi ko sure kung makakatawid tayo. Pero titingnan natin. Ayan o, malakas yung ulan. May daan namang isa. So, tingnan na lang namin. Makakatawid kami. Ayan guys, tatanim natin yung pechay natin. Ayan o, dalawang tray yan. Pagsiksik ko na lahat dito. Yan, para wala na tayong problema. Tapos gagawa ulit tayo ng plot doon mamaya. Dalawa. So, let's go guys. Ayan guys, may pangatlong plot na tayo yan. Tatanim natin yan yung pipino. Diyan, pipino. Tapos isa pa dito. So, mga apat lang pala. Tapos sa gitna, hindi ko alam ang tatanim ko dyan. May upo pa ako doon. Bala ko dyan itanim. Kasi ito, kaka-spray ko lang eh. Kita nyo, naninilaw pa. Baka mamatay lang yung ano ko dyan eh, tatanim. So, bala ko doon na lang sa gitna yung mga upo. Para babalagan na lang natin. Ayan guys. Kakain muna kami. Guys, dadamuhan muna natin yan, no, para makita yung mga tanim natin. Doon nakapagsimula na ako doon. Ito na lang, kunti na lang. So tara guys.
Ayan guys, meron na naman tayong dalawang plat. Ayan. Isa, dalawa. Dito natin ipupunla yung ating kamote. Ano? Inano ko na yan, binabad sa abo para hindi masira. Ayan guys, lalatag ko lang ha, para may tanim na natin.